Mapagpalang araw sa inyo, mga kapatid sa pananampalataya. Samahan niyo kami sa ating pagninilay-nilay sa mga aral at turo ng salita ng Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, isinaysay ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang talinghaga upang ituro sa kanila na dapat silang manalangin lagi at huwag manghinawa. Sa isang lungsod, wika niya, may isang hukom na hindi natatakot sa Diyos at walang taong iginagalang. Sa lungsod ding iyon ay may isang babaeng balo na punta ng punta sa hukom at humihingi ng katarungan. Tinanggihan siya ng hukom sa loob ng ilang panahon, ngunit nang malaunan ay sinabi nito sa sarili, "Bagamat hindi ako natatakot sa Diyos, ni gumagalang kanino man, igagawad ko na ang katarungang hinihingi ng babaeng ito, sapagkat lagi niya akong ginagambala. Baka pa ako mainis sa kakaparito niya." At sinabi ng Panginoon, "Narinig niyo ang sinabi ng masamang hukom. Hindi ipinagkait ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya araw-gabi. Bagamat tila nagtatagal iyon. Sinasabi ko sa inyo, agad niyang igagawad sa kanila ang katarungan. Ngunit pagdating ng Anak ng Tao sa daigdig na ito, may makikita kaya siyang mga taong nananalig sa kanya?" Pagsasadiwa. Dapat silang manalangin lagi at huwag manghinawa. Sinasabing tunay na kahanga-hanga ang tatag ng loob at tiwala sa Diyos ng mga Pilipino. Dahil kahit sa gitna ng mga kalamidad, mga bagyo, baha, lindol, sunog o pagsabog ng bulkan, nakukuha pa rin nating ngumiti sa kabila ng pag-agos ng masaganang luha. Paano ito mapatutunayan? Dahil bahagi na ng ating bokabularyo ang mga pahayag na walang iwanan, bayanihan, damayan, sama-sama sa hirap at ginhawa, kapit-bisig at higit sa lahat, bahala ang Diyos, may awa ang Diyos, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Gayun din, sa gitna ng sakuna, lagi tayong may bitbit na imahen, rosaryo at krusipiho na siyang pananggalang at hugutan ng lakas at pag-asa. Nauugnay ito sa isang karaniwang kasabihan na kapag isinara ng Diyos ang isang pintuan, Meron naman siyang bintanang binubuksan. Sa gayon, hindi naman talaga dapat lubusang mabigo o mawala ng pag-asa ang isang tao kung may hindi inaasahang malubhang kapahamakang maganap o hindi matupad ang kanyang gusto, dahil hindi naman niya alam kung ano ang mas mabuting plano ng Diyos para sa kanya. Ang iniisip na disgrasya, posibleng napakalaking grasya pala.
Maraming salamat, mga kapatid sa pananampalataya, sa inyong pagtangkilik. Samahan niyo kami muli sa mga susunod na araw. Ito po si Father Chris Robert Silian of the Society of St. Paul, All for the Gospel.